Hello Reviewees! Sa araling ito ating aalamin kung paano ang pagtukoy ng mali sa pangungusap. Panuto. Basahin ng maayos ang pangungusap. Pumili ng mga bahagi sa mga pangungusap na maaaring may mali. Number one. Ang isang mabuting tagapaglingkod sa tanggapan ng pamahalaan ay madalas kinalulugdan ng marami. A. Ang isang mabuting tagapaglingkod. B. Sa tanggapan ng pamahalaan. C. Madalas kinalulugdan. D. Kinalulugdan ng marami. Ang tamang sagot ay letter D. Kinalulugdan ng marami. Number two. Bilang pinakamahusay na kalahok sa isang paligsahan para sa mga kawani ng pamahalaan, ang isang gantimpala ay igagawad kay Ginang Alin Samara. A. Bilang pinakamahusay na kalahok. B. Sa isang paligsahan para sa mga kawani ng pamahalaan. C. Ang isang gantimpala. D. Igagawad kay Ginang Alin Samara. Ang tamang sagot ay letter C. Ang isang gantimpala. Number three. Halos araw-araw ay nanaisin kong ihandog ang aking paglilingkod para sa nangangailangan nito. A. Halos araw-araw. B. Nanaisin kong ihandog. C. Ang aking paglilingkod. D. Para sa nangangailangan. Ang tamang sagot ay letter B. Nanaisin kong ihandog. Number four. Ang katitikan ng pagpupulong ay isang ulat pinansyal ng pamahalaan na inihaharap sa taumbayan. A. Katitikan ng pagpupulong. B. Isang ulat pinansyal. C. Ng pamahalaan. D. Inihaharap sa taumbayan. Ang tamang sagot ay A. Katitikan ng pagpupulong. Number five. Pinuntahan ng buong kagawaran ang pook na nasalanta ng pagbaha sa bayan ng Plaridel sa Bulacan noong linggo. A. Pinuntahan ng buong kagawaran. B. Ang pook na nasalanta ng pagbaha. C. Sa bayan ng Plaridel sa Bulacan. D. Noong linggo. Ang tamang sagot ay letter D. Noong linggo. Number six. Dapat nating kausapin sila Konsehal Robles at mga kasapi ng samahan para sa ating panukalang pambarangay. A. Dapat nating kausapin. B. Sila Konsehal Robles. C. Mga kasapi ng samahan. D. Para sa ating panukalang pambarangay.
Ang tamang sagot ay letter B, sila Konsehal Robles. Number seven. Nais kong maglingkod sa bagong sangay ng pamahalaan sapagkat maliban sa maganda ang samahan ay may maayos ding patakaran. A. Nais kong maglingkod. B. Sa bagong sangay ng pamahalaan. C. Sapagkat maliban sa maganda ang samahan. D. May maayos ding patakaran. Ang tamang sagot ay letter C, sapagkat maliban sa maganda ang samahan. Number eight. Maraming proyektong pangbayan ang butihing alkalde kaya mahal siya ng kaniyang nasasakupan. A. Maraming proyektong pangbayan. B. Ang butihing alkalde. C. Kaya mahal siya. D. Ng kaniyang nasasakupan. Ang tamang sagot ay letter A. Maraming proyektong pangbayan. Number nine. Ipinakita ng tagapagsanay sa bagong tanggap na kawani ang paggawa ng kasulatang pangkasunduan. Ganyan ang tamang paglalahad ng layunin ng kasunduan. A. Sa bagong tanggap na kawani. B. Ang paggawa ng kasulatang pangkasunduan. C. Ganyan ang tamang paglalahad. D. Ng layunin ng kasunduan. Ang tamang sagot ay letter C. Ganyan ang tamang paglalahad. Number ten. Hindi nagtagumpay ang ginawang pag-aaklas ng mga rebelde para sa kakulangan ng kanilang hanay. A. Hindi nagtagumpay. B. Ang ginawang pag-aaklas ng mga rebelde. C. Para sa kakulangan. D. Ng kanilang hanay. Ang tamang sagot ay letter C. Para sa kakulangan. Maraming salamat sa pakikinig. Tunghayan ang kasunod ng araling ito sa susunod na video. See you, reviewees!